Hello po sa lahat. Kumusta na po? Welcome to Tres Marias Vlog. At ngayon lang ulit kami nakapag-upload. At yan po ang Tres Marias. Sila po ay, ano ngayon ninyo? Wala kayong pasok? Oh, wala. At weekend na rin. So, Wednesday pa po, wala na silang pasok. Nag-start yung kanilang sem break. May sem break silang 1 week, no? At kaming mga teachers po sa public school ay may mga seminar. Kaya ang mga bata lang po yung walang pasok. Ayan. Ano ba pinagkakaabalahan niyo? Ayan, ayan.
Dalawa lang akin.
Namili po sila ng gift. Hindi, i-separate natin yung ano dyan. O, sige, namili sila ng gift para po bukas may attendance silang birthday.
Ano tong tumbler?
At saan kaya attend ang birthday?
Ha?
Ayan, kasama daw sila sa 7 gift. So, birthday po kasi ng aking pamangkin na si Lester doon sa Batangas.
Wala sa'yo.
So, bukas po ay babiyahe po kami papunta uling Batangas sa Calatagan.
Ha? Hindi.
Ayan, at nandun na po ang
Stapler na lang. Stapler na lang.
aking nanay. Nandun na rin si Pugong Biyahero yata. Alam ko, pumunta na si Pugong Biyahero doon eh. Dumiretso na from Davao. Ayan. Siguro magkikita-kita na lang kami doon bukas. Wow. Naka-ready na sila. Para ba yan kay Totoy?
Apa.
Ayan, magbe-birthday daw si Totoy. Kaya, ayan, busy-busy po sila pag ano ng... Patingin na ng mga gift nyo. Nagagaling ko lang din po sa ano, sa school. Ayan, nag-seminar kami. Wow, ito ba yung ayan, tama, no?
Iba daw sa'yo.
Ayan, at naka-ready na po yung kanilang mga gift. Ayan, kasali kayo sa 7 gift para kay Totoy.
Totoy.
Ayan. O, kamusta naman kayo dito?
Ano?
O, ikaw ba, tinuturuan nyo ba si Ninitang magbasa? Ha? Tinuturuan nyo? O, ayan, kasi syempre si Ninita, hindi pwede nating i-stop yung kanyang pagre-reading, no? Para hindi talaga makalimutan.
Correct.
Ayan. Wala po silang pasok at si Ninita po ay kailangan nilang pagtulungan turuan.
Correct.
Dahil wala pong pasok sem break.
Correct.
Hindi porke po sem break ay hindi na sila mag-aaral.
Correct. Dito.
Ayan.
Oh, ulitin mo ulit yung ano, hindi ka pa perfect.
Sige.
Kailangan kasing bumilis siya.
To.
Kailangan dyan tutukan. Ayan, oh.
Ta. Na.
Kailangan po talaga si Ninita yung i-practice ng i-practice.
Mana. Ba. Ba. A. Go. Ma. Li.
Li.
Aha.
Li. Li. Ga. Ma. Mangga. Mangga.
Kore.
Mangga.
Mangga. Maga.
Maga.
Okay lang, maga. Ayan.
Mangga.
Mangga.
Next.
Kulang. Kailangan talaga po i-practice ng i-practice.
Ito.
Iba kasi yung ano ni Ninita.
Exercise.
Gi. Ito.
Mabagal talaga yung ano niya.
Ga.
Pati pagkilos,
Gabi.
Ano, ga.
kailangan
Ga.
Ga.
pabilisin.
Gi.
Giba.
Gi. Ba.
Kailangan lang talaga tiyagaan siya.
To.
Kawawa lalo kung walang magtsatsaga sa iyo.
Toga. La. Pa.
Ayan.
Isa.
Ate, unti-unti, no, Ninita ha? Sipagan pa, dagdagan ang sipag. So, habang <laughs> nasa seminar po ako, ginaguide po nung dalawa yung pagre-reading din nila. So, sila-sila rin, kami-kami na lang din. At ako naman din ay pag ano, nakatutok din kay Ninita, no, kailangan talaga po talagang tutukan siya, no? No, una po talaga natin yung reading. Kasi pangbata, kapag hindi tayo marunong magbasa, eh syempre hindi natin maiintindihan yung lesson. So, importante po yun, no? Yun yung ating Ninita.
Gituting.
Ah, Ninita.
Oh.
Ha? Kasi yun lang yung ating bala, no? Sa pag-aaral. Kailangan yung matuto, ha? Yun yung kaalaman. Importante yung Ninita, ha? Yung pagbasa, ha? Dagdagan ang sipag. Sipag, sipag at tiyaga lang yan, ha? O, yan. Okay na ba yung mga gift? Wow. O, sige, ilagay niyo na dyan sa gilid. At mamaya, babiyahe po kami kasi mamaya ay <coughs> at mamaya po ay babiyahe na kami. Sobrang traffic po kasi ngayon dahil matraffic, no? Mahirap pa magbiyahe. So habang wala po dito si Ninita ay ako dito, yan yung ano pa ginagawa nyo? Siyempre, ayan. Nandyan din naman si Tito Herns, no? Alam ko ginaguide sila kapag yung wala ako sa umaga, yung daily routine nila. No? Okay na yung gift nyo?
Apa.
Ayan, kukumustahin lang natin kung ano ginawa nitong mga babaitan na to, no? Ayan. Nagagawa ninyo dito. Ikaw, Sinea, ano ginagawa mo sa umaga?
Nagwawalis kami.
Oh, hindi naman ah.
Nagwawalis. Hindi daw eh, sabi ni tatay.
Nagwawalis kami araw-araw naman.
Nagdidilig sa ano, bulaklak.
O, si Mylene, ano?
Nagdidilig.
Wow.
Nagdidilig. O, si Mylene, may task din yan, no? Tuwing umaga. Kasi siya yung, syempre, yung eldest.
Masisipag ko yan eh.
Oo, kasi si Mylene tinuturuan.
Ay, naka-live, naka-ano. Ay, magandang gabi po.
Turuan. Ayan, si Tito Herns.
Mm.
O, nakaluto ka na ba ng ating, ano, <laughs> ating hapunan?
Hindi pa nga eh. Nagluluto ako din eh. Ito kasi mga ito, hindi naman natulong sa akin eh.
Kasi ako ay, oo, naligo lang ako kasi galing ako sa school.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa shoutout po sa iba't ibang panig ng mundo, yung ating mga kababayan dyan sa USA, Sa Japan, saan pa?
Sa iba't ibang panig na.
Korea.
Korea daw, sa Korea
Korea.
Oh, ayan.
kasi mga Koreana po ito eh.
Kasi mga
Korea lang Korea sa lahat.
Hi kayo sa mga ano, sa mga hi kayo sa Korea.
<laughs>
Sa Korea, dali, Mylene.
Anyo.
Hmm.
Ani.
Ninita, ano ginawa ni Ninita? Nag-aral ka ba?
Ano na po?
Ha? Nagbasa?
Apo.
Nagbasa? Ginaguide niyo ba ang dalawa si Ninita? O, ayan. Kasi si Mylene din, pag umaga pagising, ang routine ni Mylene ay magluluto. Sila ni Sinea, yan, magluluto. Si Ninita naman, nagwawalis o nagmamap. Yung isa naghuhugas, no? Naghuhugas sila ng plato pagkakain. At pagdating dito, kailangan pagdating ko, syempre malinis. So, napapagsabihan din kasi nga gusto ko yung matuto sila talaga. No? Maging independent na sila, hindi yung porket walang pasok, abay ayahay sila. Syempre nanonood po sila ng TV din. O nanonood pero may time. Yung paggamit ng cellphone, katulad ngayon, di ko binibigay, no? May oras yung paggamit. At may oras din ng pag-aaral. O, yan o.
O bakit kayo natawa?
Si Ninita, Ninita, o ha? Pagka yung hindi binibigay ang cellphone, syempre, oh, walang sasama ang loob. So, may oras yun kasi hindi pwedeng puro cellphone kasi yung mata ninyo din, yung radiation, no?
Tama naman yun. Ay, may
Ayan na. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.
Bye-bye po.
At ingat po tayo palagi. Ayan. Bye-bye.
Thank you po sa panonood.
Okay, bye-bye po. Ingat po din lagi kayo. Bye-bye.